Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangalan nga Manilyn, trenta'y singko anyos, taga Mandaue City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Nabuang ka naman Manilyn.
Ma,
Nisugot ka gyud anang tawhana nga dako man ang minyo. Og niya pa'y nadunggan nako nga istorya ay. Gibiyaan ko na og asawa kay way ikabuhi. Irresponsableng dako.
ma, dugay naman silang buwag sa among asawa, gud.
Oh, sa ato pa. Magtuman ka gyud ay sa imong gusto, ha?
Mahal nako si Joey, ma.
Uy, bahala ka. Kung unsa gani mahitabo nimo ang pagtuman nimo sa imong gusto, dili na ko manghilabot nimo.
Ma.
Husto ima imong mama, Manilyn. Gibiyaan ko sa akong asawa tungod sa akong pagka-iresponsable. Hinungdan nga nangita siya lain.
Joey.
Wa kay ugma nga mapaabot ako dinhi.
Joey, magtinabangay ta. Bahala na katawaan ko sa mga tao, basta ang importante nga mag-uban ta.
Manilyn,
Oh, may pagmulayas ka dinhi. Aron ko magkinaunsa, dili may maamong nimo.
Ay, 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 hello, moy. Husto na. Nausa ka baya? Murag nalimot man kag anak na nimo.
Pa.
Ay unsaon ka oy. Ang ako na man untang punto nga naa may daghang lalaki diha. Nganong anak man gyud siya anang tawo nga minyo?
Ma, pinangga ko ni Joey. Ug karon lang ko mobatik sa maini. Ayaw kabalaka, ma. Kung unsa may mahitabo o padulngan na ning akong nahimong desisyon karon. Magkalao mong dili ko mangayo og tabang gikan ninyo.
Manilyn.
pasensya na kaday ha. Wa pa jud kaayo ni mga gamit ang bahay. Unsaon nga wa man sad ko'y ikapalit gud.
Um, dong, unsa ka kung magnegosyo ta dinhi? Maayo dinhi kay wa pa kayo tay kontra oh.
Unsa may nahunahunaan nimong negosyo, day?
Mag-barbecue ta dinhi. O bisag unsa nga pwede na tong mabaligya gud. Ginagmay lang sa gud. Total, mag-eksperimento pa man sad ta kung halin ba gyud o unsa.
Sige, day.
Barbecue mo diha!
Oy!
Ah.
Ay gani kay naanay na maligyag sudan dinhi sa among dapit. Di na tamisin mo adto pataglayo para mo palit.
<laughs> Mao lagi uy. O, unsay imo?
Ah, lima ka unod ako day. Lima ka tinai nya, apili na lang sad og chorizo tulo.
Ay, sige.
Asay butan ng refrigerator, ma'am.
Ay, dinhi lang palihog kuya.
Oh, hinay, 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 hinay.
Diri dapit oh.
Hinay, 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 butan hinay.
Ay, <laughs> salamat.
Ah, kay ko ano. Priro daw.
<laughs> Mm.
Day. Dako ko pasalamat nimo. Kay sukad lang naabot ka dinhi sa bahay, no? Ubay-ubay na gyud ang mga gamit nga niya dinhi.
Kana tungod kay nagtinabangay tang duha dong. Mm. Ngano man ang dakoy nimo dong? Mura mag nasagmuyo ka?
Naa tay problema, day.
Ha? Unsa man?
Nikontak og balik ang akong asawa.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Pag-una, gihadlok si Joey sa iyang asawa nga pasakahan gyud kuno og kaso tungod kay nagpuyo kuno mi. Pero gisumbalik sad ni Joey nga pwede sad niyang pasakahan og kaso ang iyang asawa tungod kay siya mao'y mibiya ug mao'y unang nangabit og lain. Ug mura kog nagkampante sa dihang wa na manghilabot ang iyang asawa namo. Kay basin og nahadlok pod nga makasuhan pod siya ni Joey. Hangtod nga pila ka tuig ang nakalabay ug miarang-arang gyud ang among kahimtang ni Joey tungod sa paningkamot namong duha ug nakabaton na pod mig duha ka anak. Unya,
Mao na, day. Mo-file kuno siya og concubinage. O gusto siya mopahawa ka dinhi sa bahay.
unsa? Nabuang na na siya? Abi kay buwag naman siya siyang kaipon, manghilabot na sad siya nato karon?
Ay kabala ka, day. Dili na ko itugot nga iya tang gubton pagbalik.
Joey.
Ayo!
Um,
Gawas mo diha!
sa man ron? Ako nga tuon sa gawas, bi.
Mahimo ba, Sarah? Ayaw pag-iskandalo dinhi.
Palihog lang. Dili ko buot nga makadungog ang mga bata sa atong panaglalis ron.
O, saman. O bagay mo mo'y plano mamahawa din sa kumpanya may? Kapag akong naon mo, no?
<laughs> Dugay naman mong buwag ni Joey. Og ikaw mao'y unang nangabit, nangita og lain.
Pero kasado paghihapon mi. Busa doon na pa ko'y katungod ani panimaya. Pero kung padayon paghihapon kang magpabaga sa imong naong, aw, sa korte na lang unya ta mag-abot.
Sige! Atubangon ka namo kung mo ni gusto nimo.
Adi ay! <laughs> Tingali ko ka masayod nga pwede gyud mo makasuhan. Ilabi na nga nagpuyo mo ug may anak pa gyud mo. Ha! Tan-awon ta lang kung asa kutob ang imong kagahi.
Day, nganong wa pa man ka matuog? Pila na kagabi nga, sige ingon ana.
Kaysa may makatug og tarong. Kung magsige paghapon og samok ang imong asawa nato. Unsaon naman lang kung siya mo ay labanan sa korte. Unsaon naman lang ang atong mga anak, Joey.
Day, salig na sa Ginoo ha. Ug ayaw ka balaka. Isaad na kong dili ta mo pasagdan sa mga bata.
Joey! Pila na sad kagabi nga dili ko makatug og tarong sa sigig huna-huna kung unsa na say mahitabo ugma sa sigig samok-samok sa asawa ni Joey namo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makagukod pa ba di ang asawa ni Joey namo nga pila naman sila katuig nga buwag ug siya mo'y unang nangita og lain? Ikaduhang pangutana, gusto niya nga kung unsang mga butang nga panag-iya ni Joey, naa sad kuno siya share. Pwede diay na. Nga sukad mi magpuyo si Joey, halos way mga butang ang ilang bahay. Pero tungod sa akong paningkamot ug pagpaningkamot pod ni Joey, nakapalit mi og mga butang para sa bahay. Makagukod ba diay siya ana? Nga paningkamot man na namong duha ni Joey? Ikatulong pangutana, gusto niya nga papahawaon ko sa bahay. Pero kanang among gipuy-an nga gipuy-an nila sa una ni Joey og sa iyang asawa, way nakangan nga titulo nga panag-iya nilang manag-asawa. Makapugos ba di siya papahawa namo?
Ikaupat og katapusan, dako bag porsyento nga modaog siya sa kaso pananglit? Kay matod manggod niya, maayo manggod kuno siya nga nailain sa una, kay wa gyud kuno sila makabaton og anak. Pero kami, naa gyud kuno'y lig-on nga ebidensya kay nakabaton kuno mig duha ka anak. Unsa may ika-advise ninyo nako? Naglibog na gyud kaayo ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manilyn.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today. Hello guys, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga emotional na to mga pangutanag, mga problema, ato ang mga pangutana bahin sa ato ang mga kapikas, kabanay, ato ang mga karelasyon, sa ato ang bana, atong asawa, sa atong anak, atong mga papeles, dokumento, kontrata, no, atong mga kabtangan, mga yuta og uban pa. Anyway, maski unsa bitaw ng mga pangutana o problema ninyo, ato nang paningkamutan tubagon guys, ha, mo na. Ipadala ang inyuhang suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man? Lain-lain og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri namo, ha? Ang kompleto, kompleto gyud ang mga hinungdan, sinugdanan inyong mga anang inyong mga pangutanag, mga problema para mas klaro pod amo ang mahatag nga tambag og tubag anang inyuhang mga pangutana, no? And shout out and a big greetings and thank you kaayo sa inyuhang mga um, like, pagpadala sa inyong mga suwat, inyong pag-like sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Salamat sad kaayo sa tanan mga maminaw sa ato ang digital portal, sa ato ang uh, Facebook account naa din ato ang mga programa, and of course sa tanan akong mga likers and followers sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account ug sa Attorney Elaine sa Instagram ug sa Twitter. Greetings to Ma'am Grit Brita Ebing Nudalo Fontanar. Cute po kay muhang pagtita. Hello. Hello and regards sa iyahang pag ang pangan kay si Minmin, six years old. Si Prada five. five ba si Prada? Dili di ay pari-pareha siguro sila edad pod ni Minmin. two thousand eighteen man siguro ni napanganak si Prada. eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Pari-pareha sila edad, six years old. Hi to Ma'am Anelida Heludo Flores, Beverly Padua de los Reyes, and Kang Sally Alfante. Special greetings also kay moadto na ra ba kog Camotes karong Biyernes si Ma'am Jaja, no? Um, dinha sa Camotes, and also to uh, Mister Pulvera. Hello sir, no? Magkita na niya tapuhon. Og also to Solon Javier nga taga Naga, naa sa Naga puyo pero inayagan Naga pero na taga kuan din siya kuno San Vicente, Northern Samar. Hi Mister Solon Javier. Dili na ko isulti kay di siya magpahisgot. Mauwaw ko siya kasi nag nagsugo dako kay i-greet ka. Pero thank you kayo sa inyong um, padayon nga pagpaminaw, no? Thank you so much. And ato ang letter sender guys karong adlaw atong uh, taguon sa pangalan nga si kinsa man ato ang letter sender be? Ah, atong taguon sa pangalan nga si um, Manilyn. Si Manilyn taga, oy, Mandaue City. Hello to my beloved city of Mandaue. Move Mandaue. Muna na ron ang atuang um, bagong slogan karon, Move Mandaue. Hi sa tanan din ha. And also to my best friend, ang ato ang pinalanggang treasurera nga si Attorney Regal Oliva. Ang kaniyang pangutana punto legal man ni, no? Ang iyahang mga pangutana mao ni, no? Sigon sa tuang drama na sige magunig samok sa asawa ni ang asawa ni Joey kuno nila, no, siya ha. So una, makagukod pa ba di ay ang asawa ni Joey namo nga pila naman sila katuig nga buwag ug siya mao'y unang nangita og lain. Okay. Kay si Joey, no, sa ato ang drama kaganina ato man hibaw-an lagi nga minyo man ni siya. Unya karon nagbuwag man sila karon kay gisamok-samok na ni siya og si Manilyn sa asawa ni Joey. Pero ang ako manggod makagukod in a way because ngano man minyo man sila, dili pa man, wala pa man sila mag um unsay tawag nimo ani, buwag ba officially, meaning physical ra ilahang pagbuwag, wala sila nagbuwag um, legally. Legally in a sense nga kinahanglan ta nga mo uh, ad, kinahanglan gyud siya nga mo uh, file, no, og annulment sa korte kay that's the only way para magkabuwag mo. Wa man gud na mag-ingon nga kung kinsay nakauna, lain po ng kaso kung siya una nangitag lain, no? That's a different case, but kamo pod pwede pod mo niyang uh, kasuhan, okay? Ikaduhang pangutana, gusto niya kung unsang mga butang ang panag-iya ni Joey naa sad kuno siya share. Pwede ba di ay na nga sukad mi nagpuyo ni Joey halos walay mga butang sa balay. Pero tungod sa akong pagpaningkamot ug pagpaningkamot pud ni Joey, nakapalit mi og mga butang para sa balay. Makagukod ba di ay siya ana nga paningkamot man na namong duha ni Joey? Aw dili pod, no? Of course, di sad siya kapanghilabot kay naaman pod kay protection under Article one forty-eight ug one forty-nine sa Family Code nato nga nag-ingon nga kamo pod naa pod mo'y special property relationship, wa man gani nay basbas, no, as a uh, married couple, pero kung pananglitan ang kaning union, no, um, in this case naa man gyud legal impediment, pero mahimo ra gihapon mong co-owner anang properties, okay? Pero kung naa sad sila na, na naipon, naa sad sila gabtangan within the marriage atong panahon nga minyo pa, nga minyo man gyud gihapon sila, no, katong wa pa sila nagbuwag physically, then at least kana siya naa siya bahin ana. Pero kung wa gyud, wa yuta, way mga butang sila katong minyo pa sila, then wa gyud siya katungod pod nga mubahin ana, no? Ikatulong pangutana, gusto niya nga papahawaon ko sa balay, pero kani among gipuy-an nga gipuy-an nila sa una ni Joey ug sa iyang asawa, walay nakapangalan nga titulo nga panag-iya nilang manag-asawa. Makapugos ba diay siyag papahawa ninyo aw kaysa may tag-iya anang balaya? Kung wa na sangan ni Joey ug sa iyahang asawa or ni Joey Baron, no, kay within the marriage man gud na siya, Manilyn, then di siya makapapahawa ninyo kay wa man mo'y katungod, di man si wa man siya katungod kay di man kaha sa titulo or sa pangalan ni Joey, no, ang yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana, dako bag porsyento nga modaog siya sa kaso pananglit? Kay matud niya maayo man kuno siya nga naay lain sa una kay wala gyud kuno sila nagbaton og anak. Pero kami naa gyud kuno lig-on nga nga ebidensya nga nakabaton kuno sila og duha ka anak. Ah, unsa may um, imong ik- ato i-advise, no ani? Okay, number one, lahi ang kaso sa babay minyo nga makiglambigit og lain. Ang kasong tawag ana, adultery. Ang laki, okay, sa katong naa siya lain, naa siya kalambigit nga lain, or if naa gyapon siya kalambigit karon, no, whether naa sila'y anak or wa, dili gyud na pwede nga ah, ang babay nga minyo, no, whether naay anak or wa sa laing laki, no, basta makipaglambigit, makigrelasyon, whether nakaanak or wala, the fact nga nakigrelasyon siya laing laki, okay, adultery ang tawag ana. Dili mo matter kung nakaanak or wa, kung babay nga minyo. Pero kung lalaki nga minyo, guys, concubinage ang kaso nato nga ma-file. But kung ang element sa concubinage lahi, mere relationship sa babay, sa lalaki nga minyo ngadto sa laing babay, dili ka makiha ana. Kinahanglan gapuyo mo as husband and wife. Ikaduha, in a scandalous manner, no? Diha gyud ta madaot sa skandaluso kay kung dili skandaluso ang inyong pagpuyo, diha gyud, diha gyud na ma masilo ang kaso. Pero wa ko nag-ingon nga okay mo ha, because kana that can also be a ground nga makiha mo. But naa mo'y lusot ana because di man skandaluso, I think, no, ang inyong pagpuyo. Dili mo matter kung naa mo'y anak pud or wala, no, kay ang mo matter ana nga nagpuyo mo as husband and wife and in a scandalous manner. Na kung dili skandaluso ang inyong pagpuyo, ah, dili pud ka ma basta-basta lang pud og kiha. Now arita sa mga kabtangan, minyo manggod siya. Kaning mga personal properties ninyo, kanang mga butang ninyo dinha, dili ra gyud kay ko maguol ana kay wa man ay mga mga titulo. Pero kaning mga titled gyud nga mga.
Properties, ako mo suggest gyud ko nga ayaw ipangan kung mopalit mo gyud, ayaw na lang ipangan ngadto sa ngadto kan Joey kay kanang minyo manggod siya, wala pa manggod siya napaanal. Now, as long as minyo siya, naa gyud gihapoy right ang wife nga mo go after labi na ning mga real properties kaning mga yuta kay siya pa man, no, legally sa portion sa gipanag-iya ni Joey nga makighati siya. Of course, the other portion kung nakarehistro nimo ug niya ang katungaan na imo. Pero ang bahin ni Joey makabahin ang asawa kay kung mamatay siya, di man ka makapanunod niya, ang makapanunod ang iya mang legal nga asawa tungod sa papel, no? Kanang marriage certificate nato nga wa pa manggod na anal, dili pa gyud na siya mapawalang bisa and makagukod gyud ang iyang asawa. Now, my point is the only way para di na siya makasamok ug makagukod, magpaanal gyud mo. Okay? Di gyud na now gastuhin na lang gyud na tigumi adto mog abogado or you try to talk to another lawyer also nga kanang mga butang ayaw irehistro sa ipangan ni Joey. Imo na lang, no, or sa inyong anak. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.